Good morning guys! It's me again. Panibagong araw, panibagong vlog na naman tayo ngayon. Kung bago ka lang sa aking channel, please like and subscribe sa notification bell para lagi tayong up, para lagi kayong update sa aking video. Kaya guys, pasensya na, ngayon lang nakapag-vlog si BossMarkie. Pakita ko sa inyo guys yung aking sisiw at malaki na sila. At nag-improve sila simula ng paglaki hanggang, hanggang maliit, hanggang malaki. Kaya maganda yung ating mga alagang manok na hindi sila nagkasakit. Simula nung bibi hanggang nag two months, three months, four months, hanggang ganyan sa pagtaas-taas na yan. At salamat talaga at hindi sila nagka, hindi sila nadapuan ng sakit. Kaya pakita ko sa inyo. Ang takaw nilang kumain. Ayan. At ang anim yan guys. Apat yan lalaki at dalawang babae. Ayan, ang ganda nila, no? 'Di ba? At tinimpla ko dyan sa kanila guys. Pang maintenance sa kanila ay Galistat. Kaya, ayan o. Tingnan niyo talaga, oh. Ang laki-laki na nila. Ah, parang hindi na sila sisiw. Ah. Ayan guys, oh. Ah. Ayun, pasensya na at may ipot yung inuman. At nilinisan ko na talaga yan, tig brush. Kaso, hindi natin maiwasan na, uy, kinuha pa yung ano, kinuha pa yung pangsungkit ko. Hindi na talaga natin yan maiwasan guys na hindi nila yan taihan. Hmm. Hmm. Comment na kayo guys, ang ganda, oh, ang ganda na aking sisiw. At yung nanay nila, ipakita ko sa inyo. Ayan yung nanay nila, nangitlog na naman. At anim yung, ayan, anim yung nilimliman. Dalawang araw na yan, tiglimliman. Yan yung nanay ng anim na white hats. Ayan, sipag niya mangitlog. Ayan guys, kaya pag ganyan yung healthy ang inyong manok, sa mapula, oh, di ba? Mapula yung mukha niya. Ganda niyan yung, sis, yung manok natin na hindi tinamaan ng sipon. Ayan, ang ganda. Alam nyo dyan guys, ang sikreto ko pag simula ng pisa nila. Ano, pinapatawa ko lang dyan ay buy one. Tapos sinahaluan ko ng ano, pre-starter. Uno. Kaya mas maganda yung sisiw natin sa taglamig. Mainit din yan yung ano, yung feed sa baboy. Tapos hindi natin sila pwedeng hindi bigyan ng tubig. At pag maintenance ko sa kanila guys, pagpainom, ano, Parastat, three days. Tapos tubig. Tapos yun, ang sunod naman na ano, kasi yung Galistat guys, may ano na yan, may vitamins. Saka anti-malaria rin yan. Kaya, kung bago ka lang sa aking channel, please subscribe naman dyan. Saka, hindi na tayo nakapag-video kasi busy tayo. Kaya, mayroon na naman akong panibagong pisa na manok na yung si Pangit, yung maklin ko, at tatlo lang yung sisiw. Ayan. Pakita ko rin ulit sa inyo. Ayan. Paliwanagin natin. At ayan na. Tatlo yung pisa. Oo. Ka... Paano ko lang yan? Ayan o. Ayan. Uy, natuntungan mo yung anak mo. Oh. Wag. Ayan. Tatlo yung pisa niya. At tandaan nyo guys, ayan yung manok na sinabi ko sa inyo na tinamaan ng ano, ng ayun, grabe yung sipon yun, ng kuraysa. Tinamaan siya at namaga dito yung mukha niya. At ayan o, magaling, magaling na yan. At hindi na yan tinatamaan ng sipon. Yung nandun yun sa may avocado, nilagay ko si Pangit. At ayan o, tatlo lang yung pisa niya. Nasisiw. At pinakain ko na rin yan ng Bio one. Bio one yung pinakain ko dyan. At nung pagpisa kasi yan guys, pinapainom agad yan ng ilang botel na paminta pa. Hindi sila magkaroon ng bulutong. Kaya update, update ko ulit kayo dyan guys. Ayan na. Ayan. Yan yung tinamaan dati ng kuraysa. At magaling, hindi na, hindi na talaga siya tinamaan ng sipon. Yung pinainom ko lang yan dati guys, ano, Sulfur Q R. Kaya ganyan lang yung gawin nyo. At hugasan nyo yung, pag may sipon kasi yung, yung manok, hugasan nyo yung bibig at yung mata pag magang-maga. Kasi nandyan yung sipon niya. Pag hindi nyo kasi inasikaso, hindi yan gagaling. Kaya yan o. Oh. Uh, ganda oh. Kaya update, update ko rin kayo dyan guys pag hanggang lumaki na yan. Hmm. Diyan ko yan nilalagay kasi alam mo na dito sa amin, likod pala yan. Baka kainin sila ng daga. Ang ganda niyan. At hindi pa natin yan malalaman kung may lalaki o babae dyan. Kaya update ko na lang kayo. Kaya update, update. Saradoy na natin.
Hanggang dito na lang aking video. Bye-bye, BossMarkie.